Magandang magandang umaga po. Ayan, dito tayo sa fishing spot natin, no? Ayan, malawak, malawak pa rin po yung ating fishing spot, oh. Ayan po, lalim pa rin, oh. Ayan, kasama po natin si Kuya Epe. Ayan, kumuha lang po ng tuntungan, yung tsakad. Ayan, masiset muna po ako mga ano, pa, pamingwit. Alam po, makapag-umpisa na, oh. Lalim, oh. Nung ano po, nakakapasok po yung motor dyan. Ngayon, hindi. Malalim pa masyado.
May pain. Ha? Ah. Ang hirap na yung pain na eh. Bukas.
Hmm.
Bukas.
Higpit, oh.
Ayaw mo lang isa. Hindi mo sabi sa gawin na ere.
Ayan, wala na palang pain eh.
Sa gawin gitna na ere.
Wala na palang pain.
Tawag sa gilid.
Na malaki.
Ayo. Ayo. Nadali ko. Bigat ng papato.
Walang kagalaw-galaw, ano. Lilipat po kami ng pwesto. Wala pang kumagat dito. Ayan, malawak pa rin po kasi yung ilog eh. Sobrang lalim pa rin, no? Yung fishing spot natin. Ayan, nagtsatsaga lang kami ni ano, ni Kepe. Diyan ano. Diyan sa baba. Yan dito. Ayan. Ayan, dito po kami pwesto.
May asa.
Ayan.
Ay! Wayo! Ah. Harap na ng hiyang eh.
Hmm.
Ah.
Ha? Po, ah, uh, sa ngayon po, talo inip sa pagpipishing adventure. <laughs> Talo inip po. Yan, okay lang para uh, okay lang yan. Uh, enjoy lang naman tayo eh. Pagpipishing natin.
Magagawa.
Wala tayong magagawa. Ayan, oh, nakikita niyo naman po, sobrang lawak pa ng tubig. Wala pa rin po tayo nahuhuli. Kaya talo inip ngayon dito sa fishing spot natin. Ayan, kailangan po magtiyaga-tiyaga tayo. Na, malaki ba nahuli? Ayan, may, ayan, may nangangapa yun. Ayun, may nangangapa ron, no? Nangangapa po sila. Ayan, napagka, ano kasi, malawak po po yung ilog, yung tubig sa ilog.
Pakita mo ilog.
Ayan. Hmm. Ayan.
I- iyan naman yung sumisisid.
Talo inip talaga sa <laughs> pagpipising natin ngayon. Malalim pa po kasi yung ilog masyado. Yung mga isang linggo po po hindi mag-ulan, okay na yan. Uh, huhuli na ng madalas yan.
Ayan po, lawak ng ilog kasi oh. Ayan, ayun, mga nangangapa oh.
Nakakadalawa na raw siya.
Malapad na ba? Malapad na! Malapad na! Ay, malapad na po yung nahuli. Ah, malapad na raw po yung nahuli nila. Ano ba nangyayari? Kepe, ala pa rin.
Sayang.
Kumakagat naman po. Kaya lang eh, <laughs> hindi mahuli. Talo inip po tayo dito sa fishing spot natin.
Pero bukas, pero bukas, may gagawin ka ba bukas?
Ala.
Eh, ulit ulit tayo bukas.
Ah, sige, sige. Ayun, nag-aaya na po si Kepeng Buwe. Ala ko nangyayari. <laughs> Kepe, ayan o. Pakita ka. Ayan o, nag-aaya ng buwe. Sabi ko, sabi ko mamaya-maya na.
Hello po!
Baka makahuli eh. <laughs> Ay, nako. Ganyan po talaga yung pagpipising natin. Ayan, pagkalawak po kasi ng fishing spot natin eh. Oh. Ayan.
Hindi, bukas uhuli tayo sigurado.
Ayan, bukas daw, uhuli daw sigurado. Ah, eka nga eh, talo inep.
Bukas yan eh.
Eka nga. <laughs> Ay, nako. Ayan, enjoy lang po tayo. Enjoy lang sa ating fishing adventure.